Tungod sa linog nga nahiaguman sa northern part of uh, Cebu, uh, nagkahiusa kami ang Team Cebu City sa paghatag og uh, mga relief goods. Alas tres sa kadlawon, October nine, uh, naghinay-hinay na mig panghakot sa mga food packs nga among uh, naripak anang uh, adlaw, no. Kaya mopadung na ta sa atong uh, destinasyon, but uh, so far wala pa may target ni Jobert, so need mi mag-communicate kung uh, asa mi mag-adto gyud sa northern uh, nga bahin sa Sugbo. No, so tanaw lang ani kung asa may target ani, mag mag-usap-usap sa mi ani. <laughs> Asa may padong. So mao pa na ganap sa karon. Uh, alas tres trenta sa kabuntagon Thursday, no? So, ato ta, ato ta, ato ta. Time check. five twenty-two in the morning. Takmon pa mi. Bata nakanindot wala na traffic, no? So linaw na kayong karsada. Ah. So timing sa kayo kay wala na nag-uwan. Ah, bag-o ra ni hunong ang uwan diri sa area, no? So sabot mi Jobert, uh, Bogo ko na among uh, target karon. Panahon lang, continue lang ta, no? So samtang uh, wala pa ni subang ang adlaw ay na nagpadayon mi sa mga destinasyon. So uh, plano na mo, uh, tuyo ko na mo gikan sa Maya Bogo, access pa doon dito sa San Remigio. Ug uh, mangita mi nga kanang uh, diha sa mga bukirang bahagi kay so far sa among uh, nakita sa sitwasyon, uh, dili kayo mahatagan og uh, ang mga naa gyud sa mga kabukiran kaya gawas kayo ang uh, uh, lisod uh, sudlon, gagmay pud kayo ang ilang mga karsada, no? So dili kayo sila maabot kung uh, naay mga uh, volunteers or uh, mga mga relief goods nga angay unta nila nga madawat. So mao nga nakadesisyon mi sa grupo nga mao'y among uh, target nga among uh, pag-adtuon og ato nga ipaambit ang ato nga gamayng grasya nga nadawat gikan sa atong mga sponsors, no? Kaya sa to siya dili gyud amo ang Jobert uh, pure kwarta ni kun dili uh, gumikan kini sa ato nga mga higala nga andam pud nga makipag-atambayayo sa ato ang mga programa in times of uh, pagtabang sa mga katawhan, no? So sa katong uban diha nga ganahan uh, magpaambit sa ilang uh, hinabang or tabang, uh, uh, kung pwede lang unta, uh, dala lang mo gamay nga sakyanan para maka saka-saka mo dito sa mga ka- kabukiran pag gyud kay at daghan pa jud kayo mga residente dito nga medyo kapos gyud sa pagdawat uh, sa suporta nga ilang gikinahanglan, no? Kaya medyo tuyoon jud kaayo sila. Kaya kung magdala mo dako nga sakyanan medyo lisod kayo isulod dito kaya tungod sa kagamay sa kalsada. So much better nga gamay na lang nga sakyanan ng inyuhang uh, dalhon dito. So dako kayo na mong uh, kalipay sa grupo ang uh, team uh, Cebu City uh, nga nakapaambit ta bisan sa ginagmay nga paagi, no? So Na, uh, ma-flatter jud ka labi nang makita nimo ang mga tao nga uh, with a smile nga magpasalamat uh, inigdawat nila sa ato ang uh, gipaambit kanila, no? Ang makita. So uh, until now uh, naa lang gyapon mi mga nakita nga mga residente nga ana lang gyapon uh, matulog sa gawas, uh, nagtenten, no? So naa poy uban nga mga og mga trapal, but uh, wala man gyud mi dala nga trapal nga para amo nga ikahatag kay kaning trapal nga naa diri para ka, sa kang mayong man ni nga sakyanan, no? So dili na mo pwede mahatag gyud. So mao na ilang usa pod nga gipangayo, uh, trapal, sabon, uh, toothpaste, shampoo, yun. Uh, daghan ang uh, nagapangita sa amo ana nga kuan kay uh, usa nga ilang uh, gikinahanglan gyud kuno, no? But uh, anyway, sa uh, ayaw lang mo pag uh, wala sa paglaom, no? Uh, dasig lang, dasig, bangon, bangon, bangon Bogo, bangon na Sanrem, bangon Cebu, no? Pag uh, tinabangay ta para sa madali ang uh, pag uh, resolba sa ato ang mga problema, no? So dasig lang og uh, ayaw pod uh, kalimot sa pag-ampo para ma masulbad kining uh, trahedya nga ato nga nahiaguman, no? So So kani nga part diri isa amo na lang ni siyang uh, gitiwas kani nga among karga diri. So kung nami malabyan nga mag uh, nakita namo nga nagkinahanglan, so ato kining uh, ihatag sa way pagduha para sa atong mga kababayan nga mga Cebuanos, no? So fight fight lang, uh, dasig lang, uh, Cebu, bangon Cebu, ha? Kaya na to ni. Na gid mo na success gyud ang mong kuan uh, operation.
Update, update.
So na nami sa Compostela, kapit padung nami uli. Nahatag gyud mo tanan gikan sa Tabogon, Bogo, Sanrem, nahatag gyud mo, no? So gituyok gyud mo ang bundok.
Toyok, toyok na mo.
<laughs> Lang na mo pasalamat ni Jobert sa mga sponsors, no?
Landslide.
Tony, Ma'am Maricel, no? Uh, salamat kayo. Board sa Jimboy Gatin, si uh, Mundo, Renz Marvin Arda, si uh, Kenneth uh, Pregoner, sir, sa Consuelo Camotes. Salamat kayo. Si uh, S G I Escuadro, salamat kayo, no? Si uh, Attorney uh, Jerome Castillo, salamat kay Attorney, no?
Tan, salamat kay sir. Ah, Boss Oliver, salamat kay boss. Ah, sa akong duha ka igsoon, akong maguwang ug akong manghod. Ug sa akong iyaan. Og last ni Boss Alex Sam. Boss Lex, salamat kay ninyo tanan na.
Uy, Boss Pins di.
Salamat kay Boss Vince.
Mm, oh, Boss Pins, eh.
Oh, Boss Vince, salamat kay Boss Vince.
Oh, salamat. O siyempre, salamat kay Boss Mayong, no?
Oh.
Sa tanan, gikan sa sakyanan, gasolina, sa pagkaon, pasnak, so gabi ah.
Ah, ah, dayon. Ah, dayon Boss Mayong. Oh, pakaon pa. Snack. Boss, salamat po sa sa sito.
Madam.
Salamat.
<laughs> Salamat kay Boss.
Salamat.
Satsos. <laughs> No, sa tanan, uh, salamat, salamat. O siyempre sa kang uh, Jenaline Ibrado sa Pamahaw ganina sa maling ug sa itlog, no?
Thank you kay ma'am.
Salamat kayo. Siyempre sa ato sa akong pamilya nga nagsuporta, no? Akong anak nga nagakot-hakot sa galon gahapon. Juna, salamat kayo, no? Salamat kayo. Si mga Inad family day, oh, salamat kayo po. Ang atong mga nag-sponsor sa bugas, salamat kayo. Siyempre sa mga mananap sa udlot, no?
Mananap, mananap, mananap. Mga animals.
<laughs> Katapo, katapo ko.
Follow na, follow.
<laughs> Unfollow na kasi strict, stricto kay sa personal.
Unfollow, unfollow na, unfollow na.
No?
Ay palo kay ganawan.
Otod.
Daghang salamat kayo, daghang salamat kayo sa tanan.
Daghang salamat.
God bless, God bless.